Ang hirap maging strongest soldier of God kapag ganito. Parang hindi naman ata mag-e-effect na yung pa-vitamins natin kung talagang ganito na yung panahon sa atin, no? Isipin mo, ang dami natin pinagdaraanan. Biyernes, tapos matraffic, tapos biglang ganyan yung mga nangyayari sa paligid. Ang hirap! <laughs> Pero kinakaya, di ba? Kaya naman hayat kaway-kaway sa iyo, yes friend, oo. At sa iyo rin ate na masyadong nagpapaniwala na naman sa mga matatamis at sa mga mabubulaklak na salita. Nako, sinasabi ko na nga sa'yo, paulit-ulit naman tayo, ate. Bakit ba ang bilis-bilis mong maging marupok sa mga salitang, ganda mo naman? Bakit ba nagiging marupok? Minsan ka lang bang masabihin ng maganda? Baka kasi hindi talaga. <laughs> Charot. Huwag ka masyadong kilig.